Ayan mga ideas, meron itong XR200 basic tips kung paano natin malalaman kung sira na yung kanyang tensioner. So dito kasi mga ideas, sa motor nito, ayan, try muna natin, i-on natin. Kapag naka-minor, wala siyang ingay. Pero pag ibibirit na natin yung ating acceleration, maingay siya. So dito mga ideas, alam ko na ito, pero i-share ko lang sa inyo kung ano yung sira nito kapag ganito yung tunog ng inyong makina. So ayan, pag bibirit natin yung acceleration, ayan, kapag i-accelerate natin, maingay siya. Kapag nakabirit na yung motor, ayan, maingay. So kapag ganito mga ideas, ang i-check nyo, first, tingnan nyo muna yung kanyang valvula. I-adjust nyo sa pocket screw. Next, kapag ganun pa rin, next nyo nang i-check yung kanyang sa tensioner. Ito kanyang tensioner. Malambot na sa yung spring niya. So dito muna tayo. Kapag ganun pa rin, pangalawang i-check natin yung kanyang tensioner. Tanggalin muna natin yung tangke at upuan. Ayan, kapag nabuksan na natin mga ideas, i-check natin yung kanyang timing chain kung maluwag. So dito mga ideas, hindi naman siya maluwag, pero bakit ganun yung tunog niya? So dito sa kanyang valvula, medyo maluwag na yung kanyang valve clearance. Ayan. So i-adjust na natin ito at takpan natin at paandarin natin ulit. Kung ganun pa rin, doon na tayo mag-check sa kanyang tensioner. So ganito yung pag-check sa mga ganong ingay. So ito na, na-adjust natin yung kanyang valve clearance at binalik natin at paandarin natin ulit kung ganun pa rin yung tunog. Ang next natin, dito na tayo mag-check sa kanyang tensioner. Yan mga ideas, kapag ganung tunog, ang i-check nyo ang inyong kanyang tensioner. So bali dito, pinakita ko lang sa inyo step by step. So paandarin natin ulit. Pakinggan natin kung meron pa rin yung tunog na malagatik. So yan, kapag ibibirit natin, meron pa rin siyang ingay. So ibig sabihin niyan mga ideas, yung sira niya yung sa kanyang tensioner. So buksan na natin at palitan natin. So ito na, napalitan na natin yung kanyang tensioner pang XRM 125. So kapag wala kayong mabili na pang XR200, so pwede yan mga ideas, sundin nyo lang ito, lagyan nyo lang ng hukay dito para hindi mabangga yung bolt sa inyong starter motor. So try na natin at pakinggan natin.
So okay, good ito mga ideas at ito lang pala yung sira yung kanyang tensioner. So ganun yung pag-check ng sirang tensioner. Kapag ganun tunog, ito yung i-check nyo. So dito kasi malambot na yung spring niya sa loob. Kaya pag ibibirit natin, mapupwersa na ng timing chain. So hindi na kaya yung tension. So dapat kasi dito hindi ito gagalaw. Ayan, sobrang lambot na ng spring niya sa loob. So siguro ito dati na-repair nila. Kaya yung mga na-repair na mga tensioner, hindi pa rin yan tatagal. Mas maganda kung palitan nyo. Pwedeng ipalit ay yung pang XRM 125. So ito mga ideas, ang gusto itong XR200, balik na natin yung kanyang upuan. So yan, hanggang dito lang siguro ating video about dito sa XR200. So pero huwag niyo kalimutan mga ideas, ay i-adjust nyo rin yung valvula para goods. So yan na yung tensioner na pang XRM 125. So yan.